Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan. Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan. Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Kamusta na po kayo muli mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay? Ako po ang kapatid na Jerry Lapira at ito po ang programang Sa Liwanag ng Katotohanan. Samahan niyo po kami sa may kalahating oras ng programang ito at nawa po ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong sa ginagawa ninyong mga pagsusuri upang katulad po ng napakaraming mga tao na nagbigay ng kanilang panahon para pakinggan at suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo ay nakarating po sila sa pagkaalam ng katotohanan na itong naging dahilan kung bakit nagawa nilang iwanan ang dati nilang reliyon at umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Luizo Ticman. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Brookside, sa Distrito Eklesiastiko ng Rizal. Pakinggan at panoorin po natin ang aming isinagawang interview.
Ako po ay si kapatid na Louie Ticman, nakatala sa lokal ng Brookside, distrito ng Rizal. Ang aking pong asawa ay si kapatid na Ruby Ticman. At meron po akong tatlong anak. Ang aking panganay po at ang kanyang asawa at pati mga anak ay mga kapatid na rin po sa iglesia. Ganon din po ang aking biyanan, bago siya pumanaw, ay amin pong naakay sa iglesia. Ako ay dating miyembro ng Philippine Constabulary. <clears throat> Yung predecessor po yan ng Philippine National Police. Nag-retire po ako bilang isang Police Major General. Marami po ako naging karanasan sa Basilan, mga madudugong bakbakan. At kalimitan po niyan ay mga tagumpay yung aming operations. Bago po ako naging Iglesia ni Cristo, ako po muna ay kasapi ng Katoliko bilang isang lay minister. Ang gawain po namin dyan ay katuwang po kami ng pari sa Sa misa at kami po ay nagsusubo ng ostia. Bukod po dyan, yung mga may sakit o mga may kapansanan na hindi makapunta sa pagsimba ay amin pong pinupuntahan at may pinananalangin at saka sinusubuan ng ostia. Yan po yung aming mga gampanin bilang lay minister. Nung ako po ay nasa serbisyo pa, ay naghahanda na po ako, naghahanap na kung paano ako maglilingkod sa Panginoon. Kung kaya't nung ako'y naimbitahan po sa Katoliko na mag-lay minister o magsilbi sa simbahan, ay akin pong tinanggap at ginampanan. Nasa puso't isipan ko po talaga ang makapaglingkod sa Panginoon. Subalit hinahanap ko kung paano ako maayos at tumpak na paglilingkod ang aking pupuntahan. Noong mga panahong iyon, meron din po akong maraming katanungan at hinahanap ko po ang kasagutan. Marami na po akong mga kakilala sa Iglesia ni Cristo sapagkat nung araw pa man, merong mga Iglesia ni Cristo sa aming pamayanan at merong mga pamilya na iglesia na kaibigan ng aming pamilya. Kung kaya't nung minsan, yung district minister po ng Rizal ay nagkita kami nung minsan at ako ay kanyang inanyayahan na makinig ng mga aral ng Iglesia ni Cristo. Sa pagkakataong iyon po, ang aking naging tugon ay, Ka Romy, ako po ay isang lay minister. At ang naging tugon naman niya ay, abay, di mabuti. Meron ka ng alam. Dagdagan natin. At ako po ay kanyang tinanong kung saan ko gustong makinig. Doon ba sa kanyang distrito o sa lokal ng Cainta. Ang aking pong pinili, sapagkat mas malapit sa isa naming hanap buhay, ay ang lokal ng Brookside.
Doon po ako nakinig ng mga aral ng Iglesia ni Cristo. Nung ako na po ay nagsimula ng pakikinig, <clears throat> ang una ko pong naging katanungan sa ministrong magtuturo sa akin, tinanong ko po siya kung anong Bibliang gagamitin. Sapagkat sa akin pong pananaw at sa aking pagkakaalam, mayroong mga relihiyon na tailor-fitted yung kanilang mga aral doon sa gusto nilang doktrina o mga aral ng kanilang relihiyon. Kung kaya tinanong ko po kung anong Biblia ang gagamitin. At ipinakita po sa akin yung mga Biblia na karaniwang nakikita sa sirkulasyon. At pagkatapos po nun, marami ng Bibliang naipakita sa akin. Ang aking tanong, nasan po ang Biblia ng Iglesia ni Cristo? Doon siya tumugon na ay wala pong sariling Biblia ang Iglesia ni Cristo. Isa po yun sa aking katanungan na gustong masagot at naging masaya po naman ako sapagkat wala palang sariling Biblia ang Iglesia ni Cristo. Ang pinaka-striking po sa akin na aral ay yung binanggit po naman sa binasa sa akin na sa Propeta Isaias na nagsabi ang Ama, ang nag-iisang tunay na Diyos, na ako ang Diyos, ako'y nag-iisa, ako pinakamakapangyarihan sa lahat, wala nang iba. Nauna nang nabanggit ang tungkol sa Panginoong Hesukristo na ang siya naman ay nanalangin sa Ama, ay kanyang nabanggit na at ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka Ama na nag-iisang tunay na Diyos. Kung sinabi na ng Panginoong Hesukristo at ng Ama mismo kung sino yung nag-iisang tunay na Diyos, at iyon ay walang iba kundi yung Amang nasa sa langit, eh sino naman ako para pasubalian pa o kontrahin ang sinasabi ng Panginoong Hesukristo at ng Ama na nag-iisang tunay na Diyos. Kaya po naman ako nakapagpasya <clears throat> na mag-Iglesia ni Cristo ay sapagkat aking natanggap ang aral ng nag-iisang tunay na Diyos ay ang Amang nasa sa langit.
Na ang mismong Panginoong Hesukristo ang nagpatunay. Ako po ay nabautismuhan noong October 4, 2014 sa lokal po ng Angono. Ngayong nakilala ko na po ang tunay na Diyos, ang pangako ko po naman sa Ama, sa ating Panginoon, ay habang buhay akong maglilingkod sa Kanya. Ako po, si Kapatid na Louie Ticman, ay ikinararangal ko po na ako ay Iglesia ni Cristo.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Luizo Ticman mula po dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Brookside sa Distrito Eklesiastiko ng Rizal. At sa aming pong pagbabalik, isasagawa na po natin ang pag-aaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Huwag po kayong bibitiw, magbabalik po ang programang ito pagkatapos po na makapagpakilala ng aming himpilan.
Ito ang INCRadio, DZEM954, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.
Nagbabalik po ang programang ito sa Liwanag ng Katotohanan at sa pagkakataong ito ay ipinabot na po namin ang aming pagbati sa lahat ng aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po dyan sa Distrito Eklesiastiko ng Rizal. Sa pangunguna po ng ministro na nangangasiwa po dyan sa nabanggit na distrito. Partikular po na binabati namin ang sambahayan ni kapatid na Luizo Ticman na kanina po ay ating na-interview. Si kapatid na Luizo po ay isang retired Major General ng Philippine National Police. Siya po ay masiglang kaanib noon sa Iglesia Katolika. Katunayan, siya po ay naging isang lay minister pa diyan sa dati niyang reliyon. Subalit, nung dumating po ang pagkakataon na may nakapag-anyaya po sa kanya para makapakinig ng mga aral ng Iglesia ni Cristo, nakatawag sa kanya ng pansin yung mismong pagtuturo ng banal na kasulatan na ipinakilala niya ng ating Panginoong Diyos. Sabi ni kapatid na Luizo, ang kanyang sarili. Sinabi ng ating Panginoong Diyos na siya ay nag-iisang Diyos at walang iba liban sa kanya. Ipinakilala din ng ating Panginoong Kristo kung sino ang tunay na Diyos. Sinabi ng ating Panginoong Kristo, Ang Ama ang dapat na makilala na iisang Diyos na tunay. Kaya ang sabi ni kapatid na Luiso, kung ipinakilala na anya ng Diyos ang kanyang sarili at ipinakilala ng ating Panginoong Kristo kung sino ang nag-iisang tunay na Diyos, eh sino ba naman siya, sabi ni kapatid na Luiso, para hindi tanggapin ang mga katotohanang nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya sa pagkakataon pong ito, mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay, ay ating pag-aaralan ang nauukol sa tinitindigang aral ng Iglesia ni Cristo na ang Ama lamang ang nag-iisang tunay na Diyos at hindi po Diyos ang ating Panginoong Kristo. Hindi rin siya kapersona ng tunay na Diyos. Ano po ang katunayan nito? Ano nga po ba ang pagpapakilala mismo ng ating Panginoong Diyos ukol sa kanyang sarili? Pakinggan ninyo at ganito ang mababasa nating nakasulat dito po sa Genesis 17, ang talata po ay 1. Pakinggan po ninyo ito. At nang si Abraham ay may 99 na taon, ay napakita ang Panginoon kay Abraham at sa kanya'y nagsabi, "Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lumakad ka sa harapan ko at magpakasakdal ka." Napansin niyo po sana, dito sa talatang binasa namin sa inyo, ay ang Diyos mismo ang nagpakilala sa kanyang sarili. Ang sabi ng Diyos, "Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat." Ito po ang pagpapakilala ng ating Panginoong Diyos kay Abraham at maging sa kanyang mga naunang mga lingkod. Kaya kung inyong napansin, yung salitang ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ilan po ang tinutukoy na Diyos doon? Hindi po ba iisa lamang? E sa panahon naman po ng mga propeta, ilan at sino rin po ang Diyos na kanilang ipinakilala at kanilang kinilala? Pakinggan po ninyo, dito po sa Aklat ng Malakias, sa 2 ang talata po ay 10, ganito ang maliwanag na pagtuturo sa atin ng Biblia. Pakinggan po ninyo. Hindi ba iisa ang ating Ama? At ito'y ang iisang Diyos na lumalang sa atin. Sa pahayag pong ito ni Propeta Malakias, ay tiniyak niya na iisa lamang ang tunay na Diyos. Sino po ang kanilang ipinakilala at kinilalang Diyos? Ang sabi po sa talata, hindi ba iisa ang ating Ama at ito'y ang iisang Diyos na lumalang sa atin? Subalit, maaring sabihin po nila ang ganito. Eh kung isa man daw anya ang ipinakilalang Diyos sa lumang tipan, ngunit Hindi kaya ang Diyos na ipinakilala sa Lumang Tipan ay merong tatlong persona at ito ang kinilala ng mga naunang lingkod ng ating Panginoong Diyos? Hayaan nating Biblia pa rin po ang sumagot dito po sa Isaias 63, ang talata po'y 16, pakinggan po ninyo ito. Ako si Yahweh, ako lamang ang Diyos at wala nang iba. Palalakasin kita, bagamat ako'y di mo pa kilala. Ginawa ko ito upang ako ay makilala ng buong daigdig, na makilala nila na ako si Yahweh, ako lamang ang Diyos at wala nang iba. Nais naming ipapansin sa inyo, mga mahal po naming mga taga-subaybay, nang binasa namin sa inyo, pahayag mismo ng ating Panginoong Diyos. Ano po ang kanyang sinabi? Ako lamang anya ang Diyos at wala nang iba. Siya lamang po ang dapat nating makilala na iisang Diyos na tunay. Ang totoo, ito po ang misyon ng Iglesia ni Cristo. Kaya po sa pangunguna ng aming tagapamahalang pangkalahatan, ng kapatid na Eduardo B. Manalo, ginagamit na po ang lahat ng mabibisang kaparaanan upang iparating, ituro sa lahat ng mga tao yung katotohanang nakasulat dito sa Biblia kung sino ang nag-iisang tunay na Diyos na dapat na makilala ng lahat ng mga tao. Ngayon, papaano pa po pinatunayan ng ating Panginoong Diyos na siya lamang ang tunay na Diyos na dapat na makilala ng lahat ng mga tao? Pakinggan ninyo dito po sa Isaias sa 46:5 at 9. Ganito po ang maliwanag na pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Pakinggan po ninyo. Kanino ninyo ako itutulad at ipaparis at iwawangis ako upang kami ay magkagaya? Inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. Ako'y Diyos at walang gaya ko. Ano pa po ang pagpapakilala ng ating Panginoong Diyos sa kanyang sarili? Ayon na rin po sa ating Panginoong Diyos, kanino anya ninyo ako itutulad? Kanino anya ninyo ako ipaparis o iwawangis upang kami anya'y magkagaya? Kaya nga tinindigan ng ating Panginoong Diyos, sapagkat ako anya'y Diyos at walang iba liban sa akin. Ako'y Diyos at wala anyang gaya ko.
Kaya, maliwanag po sa pagtuturo ng banal na kasulatan sa Lumang Tipan, tinitindigan ng mga naunang lingkod ng ating Panginoong Diyos sa panahon pa ng mga patriarka, sa panahon ng mga propeta, na talagang iisa lamang ang tunay na Diyos. Walang iba kundi ang Ama. At ang nagpatotoo mismo nito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Eh baka naman naiba na ito sa panahong Kristiyano. Baka naman nung ipakilala na ng ating Panginoong Kristo kung sino ang Diyos na dapat na makilala at sambahin ng mga tao, eh baka naman ipinakilala na niya ang kanyang sarili na kapersona na ng nag-iisang tunay na Diyos at Diyos na rin siya. Ganun nga po ba? Eh, hayaan natin mismo ang ating Panginoong Kristo ang ating pong sangguniin. Ayon sa pagtuturo ng ating Panginoong Kristo, sino nga po ba ang Diyos na dapat na makilala ng lahat ng mga tao? Pakinggan ninyo, dito po sa 1:17, 1,3 ay ganitong nakasulat. Pagkasabi ni Jesus nito, tumingala siya sa langit at nagsabi, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka rin ng iyong anak. At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila, ikaw na kaisa-isang tunay na Diyos at si Hesu Kristong sinugo mo. Sa pagpapakilala mismo ng ating Panginoong Kristo, sino po ang Diyos na kanyang ipinakilala at kinilala? Ayon na rin sa pahayag ng ating Panginoong Kristo sa panahong siya'y nananalangin sa tunay na Diyos, ano ang kanyang sinabi? Ama, ito anya ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila, ikaw na kaisa-isang tunay na Diyos. Napakaliwanag po ng pagtuturo ng ating Panginoong Kristo kung sino ang tunay na Diyos. Ang Diyos na kanyang dinadalangin na noon na nasa langit, ang ating Panginoong Kristo sa pagkakataong ito'y nasa lupa. Dito pa lang makikita natin talagang magkaiba ang Diyos at ang ating Panginoong Kristo. Pagka tinanggap natin na si Kristo ay Diyos na rin, ilan po ang lalabas na Diyos noon? Magiging dalawa na. Isang Diyos na nasa lupa at isang Diyos na nasa langit. E lalabag po yun sa mismong pagtuturo ng ating Panginoong Kristo. Kaya hinding-hindi niya ituturo na siya ay tunay na Diyos. Bakit? Sapagkat kokontrahin niya mismo yung katotohanan ng kanyang itinuro na para matamo ng tao ang buhay na walang hanggan, ang dapat na makilala ng tao na kaisa-isang tunay na Diyos, e walang iba kundi ang Ama.
Eh, paano po ipinakilala ng ating Panginoong Jesucristo ang kanyang sarili? Ang sabi niya, at si Jesucristo anyang sinugo mo. Ang ating Panginoong Jesucristo po, ayon na rin sa kanyang pagtuturo, isinugo siya ng nag-iisang tunay na Diyos. Kaya nga po, ang sabi kanina ni kapatid na Luiso, kung ipinakilala na anya ng Diyos mismo yung kanyang sarili na siya lamang ang tunay na Diyos at walang iba liban sa kanya. At ipinakilala ng ating Panginoong Jesucristo, ang kaisa-isang tunay na Diyos ay ang Ama at hindi siya. Siya'y isinugo ng ating Panginoong Diyos. E paano niya tatanggihan at lalabanan ng mga katotohanan ito na nakasulat sa banal na kasulatan? Kaya ang kanyang ginawa, dahil sa ito talaga ang katotohanan nakasulat dito sa banal na kasulatan at ang pagkilala sa tunay na Diyos ay ikapagtatamo niya ng buhay na walang hanggan. Hindi na po siya nagdalawang isip pa. Itakwil yung dati niyang paniniwala, tanggapin ang mga katotohanan kanyang napakinggan dito sa Iglesia ni Cristo at nagpasya siya na maging kaanib dito. Bakit nga po ba namin nalaman ang mga katotohanan ito na iisa lamang ang tunay na Diyos, ang Ama, wala siyang tatlong persona, hindi Diyos ang ating Panginoong Hesukristo? Sapagkat ang nagturo po sa amin e tunay na sugo ng ating Panginoong Diyos. Bakit po mahalaga na matiyak natin na tunay na sugo ng Diyos ang nagturo at nangaral sa atin? Ayon po sa patotoo ng banal na kasulatan, sino lamang nga po ba ang makapagtuturo sa tao ng tunay na kaalaman tungkol sa kung sino ang tunay na Diyos na dapat na makilala at sambahin ng tao? Pakinggan ninyo, dito po sa Aklat ng Malakias, sa 2 ang talata po ay 7, pakinggan ninyo. Tungkulin ng mga saserdote na ituro ang tunay na kaalaman tungkol sa Diyos. Sila ang dapat sangguniin ng mga tao tungkol sa aking kalooban, sapagkat sila ang mga sugo ng makapangyarihang si Yahweh. Ayon na rin po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, sino lamang po ang makapagtuturo sa tao ng tunay na kaalaman tungkol sa kung sino ang tunay na Diyos na dapat na makilala at sambahin ng tao? Walang iba kundi ang mga tunay na sugo ng ating Panginoong Diyos.
Ang kapatid na Felix Y. Manalo po, ang kinikilala naming sugo ng Diyos sa mga huling araw na ito. Siya po ang kinasangkapan ng ating Panginoong Diyos sa ating panahon para ituro at ipakilala sa lahat ng mga tao kung sino ang nag-iisang tunay na Diyos. Walang iba kundi ang Ama. Hindi Diyos ang ating Panginoong Kristo, hindi rin Diyos ang Espiritu Santo. Walang tatlong persona sa nag-iisang tunay na Diyos. Ang nag-iisang tunay na Diyos ay walang iba kundi ang Ama. Ito ang ikapagtatamo ng tao ng buhay na walang hanggan. Maisasagawa rin ng tao ang tunay na pagkilala at paglilingkod. Kailanman, tunay na Diyos ang kinikilala at pinaglilingkuran ng tao. Ito nga po ang lubos na naunawaan at sinampalatayanan ni kapatid na Luizo Ticman. Kaya nagawa niyang talikuran yung dati niyang paniniwala at nagpasya siya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya nga po si kapatid na Luizo ay meron din pong paanyaya sa mga sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Sa mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, kayo po ay aming inaanyayahan na makinig sa mga aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo at makita ninyo rin po kung ano ang katotohanan. Magsuri po kayo, makinig po kayo sa aming mga aral at suriin po ninyo at kayo po mismo ang makakilala sa nag-iisang tunay na Diyos.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri. At loobin nawa ng ating Panginoong Diyos na dumating din po yung pagkakataon, magkasama-sama na po tayo dito sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo sa isang panalangin. Panginoon po naming Diyos, salamat po ng napakarami. Muli mong ginamit na kasangkapan ng palatuntunang ito para maipakilala ka namin sa lahat ng mga tao na ikaw po ang aming Ama na nag-iisang tunay na Diyos na dapat naming sambahin at paglingkuran. Kaawaan mo po ang mga inabot ng palatuntunang ito na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Maging daan na ito para lubusan nilang makilala ang halaga ng Iglesia ni Cristo at magkasama-sama na po kami sa tunay na pagsamba at paglilingkod sa iyo. Panginoong Kristo, kaawaan mo kaming ipamagitan sa Ama. Patuloy na pagpalain ang lahat ng iyong mga hinirang. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, di po namin nakakalimutang ipanalangin ang kapatid na Eduardo Manalo. Ingatan mo po ang aming pinakamamahal na kapatid, alang-alang sa ginagawa nilang pangunguna sa kabuuan ng iyong iglesia. Ang lahat inihiling na po namin sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.